Ayan mga idol, magandang araw na naman sa ating pong lahat at welcome na naman po dito po sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa ngayon pong August 6, 2024. Sa lahat po nating mga subscribers, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito po tayo sa August, yan ay 8. 6 sa ating petsa, 24 sa ating taon. Ayan, kagaya pa rin po ng dati, simplify lang muna natin sila. 0 plus 8 is 8, 0 plus 6 is 6, 2 plus 4 is 6. Ganyan din po sa bandang gitna. 8 plus 6 is 14, at 6 plus 6 is 12. At sa bandang baba din po, 14 plus 12 is 26. Ayan mga idol, yan po yung numero natin. Unang numero natin, meron tayong 26. Itong kapares niyang numero, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yung tatlong numero natin dito. 8 plus 6 plus 6 is 20. Ayan mga idol, yan po yung ating kapares na numero. Meron tayong 20. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng-pwede na rin po natin yung matayaan. 26-20 or 20-26. Ayan mga idol, pwedeng-pwede na yung kombinasyon na yan. At dahil 2 digits po yung mga numero natin, ayan, kagaya pa rin po ng dati na sinisimplify muna natin yan bago natin to sumada para mas marami tayong mga numero pwedeng pagpilian. Ayan, dito tayo sa 20, 2 plus 0 is 2. At dito sa 26, 2 plus 6 is 8. Ayan mga idol, yan po yung ating isusumada ngayon, 2 at 8. Unahin natin isumada ang 2, kunin muna natin itong 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. Ayan, pwede rin dyan ang 11, sumada 11. 1 plus 1 is 2. Pwede rin ang 29, sumada 29. 2 plus 9 is 11 at 38, sumada 38. 3 plus 8 is 11. Ayan mga idol, at dito naman sa 8, kukunin muna natin itong 26, sumada 26. 2 plus 6 is 8. Pwede rin dyan ang 17, sumada 17. 1 plus 7 is 8. At 35, sumada 35. 3 plus 5 is 8. Ayan mga idol, yan po yung ating mga numerong nakuha na pwede nating pagpilian sa ating sumada ngayong August 6. Meron tayong 2, 20, 11, 29, 38, 8, 26, 17, at 35. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo dito kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dyan ang 38, 38 at 17, Then 8 and 29. Then 11 at 35. Ayan mga idol, ito po yung mga sample naman po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong August 6. Ayan, meron tayong 38-17, 8-29 at 11-35. Ayan, meron din po tayong tatlong sample dyan at kung okay naman po sa inyo, pwedeng pwede po natin matayaan itong mga to. Pwede rin po tayong magdagdag o kumuha pa ng mga ibang mga numero dito sa taas kung ano pa po yung mga nagustuhan pa po natin mga kombinasyon. Ayan, kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga kursunada po natin mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong August 6, 2024. Maraming maraming salamat po at good luck po sa ating lahat.